Tayo mag-break, alamin muna natin ang presyo ng gulay sa may fourth Avenue Market sa Caloocan. Naku, tumataas na naman ang presyo. Detalye ng balita mula kay Edwin Duque, R S twenty-three. Edwin, good morning.
May punta ka, Kuya Angel. Ngayon pa lamang ay uh, nagsitaasan na itong uh, presyo ng uh, ibang uh, gulay dahil ang dinadahilan nila, Kuya Angel, ay yung bagyong pinanggagalingan ng mga supply ng uh, gulay. Itong uh, siling uh, labuyo ay ito ay uh, two hundred pesos na itong nakaraan, may umabot na ngayon ng uh, five hundred uh, pesos. Yung siling uh, panigang ay two hundred fifty habang itong uh, kamatis, Kuya Angel, pumalo na ngayon ng uh, two hundred pesos bawat kilo. Yung ampalaya ay one hundred sixty, kalabasa bumalik sa dating seventy mula sa dating forty. Ang uh, labanos ay one hundred twenty, ang talong one hundred eighty hanggang one hundred twenty, ang luya one hundred fifty. Sibuyas naman ay pumalo ulit ng one hundred eighty. Ang bawang ay one hundred sixty, ang uh, sayote ay uh, one hundred at yung maliliit ay merong uh, seventy pesos. Habang itong uh, carrots, pumalo na rin ng three hundred pesos, one hundred twenty ang repolyo. Habang itong uh, sale, itong uh, pechay Bagyo at pechay Tagalog, parehas na one hundred to one hundred twenty bawat uh, kilo. Ang uh, patatas naman ay uh, sixty pesos o one hundred sixty pesos. Habang itong uh, Baguio beans ay one hundred forty, ang broccoli umabot na ng uh, three hundred pesos. Ang sili makopa naman ay six hundred at four hundred naman yung uh, maliliit. Samantala yung presyo naman ng uh, baboy, hindi pa rin nagbago, Kuya Angel, dahil napanatili dito sa kanyang presyo three hundred sixty, pork chop, giniling three sixty, ang uh, pata ulihan at unahan three forty, at ang liempo naman ay four hundred pesos. Nasa two hundred twenty pa rin ang kilo ng uh, manok. Habang itong uh, presyo ng kambing ay five hundred, ang uh, baka ay four hundred fifty. Sa presyo naman ng isda, ang, uh, ang bangus ay natiling uh, mataas pa rin dahil nasa three hundred twenty, three hundred ang galunggong, two hundred twenty ang uh, yellow fin, at yung uh, tilapiyang uh, Batangas ay one sixty to one hundred eighty at uh, one hundred forty naman hanggang one fifty ang tilapia galing ng uh, Bulacan at uh, Pampanga. Sa presyo ng uh, bigas, mula thirty-five hanggang uh, eighty pesos bawat kilo, at yung uh, malagkit eighty pesos hanggang one hundred pesos bawat uh, kilo. So yan, Kuya G, ating price monitoring report mula pa rin dito sa fourth Avenue, dito pa rin sa Grace Park, Caloocan. R S twenty-three, Edwin Duque nag-ulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.
Balita, bagong impormasyon.